Picture this, bumababa ka sa eroplano, nasasalubong mo yung mahigpit na yakap ng pamilya mo sa airport. At alam mo sa sarili mo na hindi mo na kailangan pang umalis muli. Yan yung aabangan nating lahat, ang pag-uwi for good. Pero magpakatotoo tayo. Para sa marami sa atin, ilang taon o dekada na ang lumipas pero ang eksenang yan parang malayong panaginip pa rin. Bakit kaya? Kasi sa bawat padala, sandamakmak na gastusin ang katapat. Sa bawat sahod, may mga umaasang kamag-anak. At sa bawat taon na dumadaan, iisa lang ang tanong. Kailan ba talaga ako makakauwi? Pakiramdam mo ba? Para kang nakakadena sa isang cycle na paulit-ulit lang? Trabaho, padala, ipon, ipon. Tapos biglang may emergency at ubos na naman. Nakakapagod. Nakakawalang gana. Pero paano kung may limang sikreto? Limang simpleng konsepto lang na kapag inaral at sinimulan mo, ay kayang gawing isang step-by-step plan ang pangarap mong pag-uwi. Hindi ito magic o get-rich-quick scheme. Ito ay isang solidong plano para sa mga modern day heroes na tulad mo. Sa video na to, bubuksan natin ang limang sikretong magiging susi mo para sa financial freedom at sa matagal mo nang inaasam na pag-uwi for good. Ang pinakamalaking pagkakamali ng maraming OFW, lalo na yung atat na atat ng palaguin ang pera nila, ay yung pagtalon agad sa investment. Bili agad ng lupa, hulog agad ng condo, o pasok agad sa stock market nang wala kahit anumang safety net. Para kang nagtatayo ng bahay na may second floor, pero yung pundasyon mo, buhangin lang. Anong mangyayari kapag may dumating na lindol o bagyo? Babagsak lahat. Kaya ang unang sikreto ay simple. Build an emergency fund first. Bago ka pa man mangarap ng stocks, mutual funds o kung ano pa man, buuin mo muna yung financial shock absorber mo. Ito yung perang sasalo sa'yo kapag may mga di inaasahang pangyayari. Ano ba yung emergency fund? Katumbas yan ng 3 hanggang 6 na buwan na gastusin mo. Uulitin ko, gastusin, hindi sahod.
I-compute mo, magkano ba ang monthly expenses ng pamilya mo sa Pinas? Kuryente, tubig, pagkain, tuition, allowance. I-multiply mo yan ng 3. Yan ang unang goal mo. Bakit ito napakahalaga? Isipin mo, nag-invest ka sa stocks, biglang may na-ospital sa pamilya mo at kailangan ng malaking pera. Kung wala kang emergency fund, anong gagawin mo? Pipilitin mong ibenta yung stocks mo kahit nalugi pa sa presyo. Sayang yung kikitain sana kung nahintay mo lang. Ang emergency fund, yan ang nagbibigay sa'yo ng peace of mind. Pinoprotektahan nito ang future investments mo mula sa mga biglaang problema sa buhay. Kaya ang unang-unang step, buuin mo itong safety net. Disiplinahin ang sarili na magtabi para dito buwan-buwan. Ilagay mo sa isang hiwalay na savings account na madaling kunin, pero hindi kasama sa araw-araw na budget. Pagbuo na yan, saka ka palang maghanda para sa susunod na sikreto. Isa sa pinakamalaking takot nating mga OFW ay ang maloko o mascam. Sa dami ba naman ng kwento ng mga nalugi sa investments na too good to be true? Marami ang natatakot at mas gugustuhin na lang na itago ang pera sa baul o sa bangko kung saan halos wala namang interest. Valid ang takot na yan, pero hindi yan dapat maging hadlang para maabot mo ang pangarap mo. Ang pangalawang sikreto ay master low-risk government-backed investments. Bago ka sumabak sa mga high-risk na giyera, magsimula ka muna sa mga investments na halos garantisado at gobyerno mismo ang nagpapatakbo. Dito, ang taya mo ay ang kapayapaan ng isip. Ang pinakasikat at pinaka-accessible sa ating mga OFW ay ang Pag-IBIG MP2 Savings Program. Isipin mo to na parang special high-yielding savings account na offer ng gobyerno. Ang ganda dito, una, government-backed ito kaya sobrang baba ng risk. Pangalawa, yung annual dividends o tubo nito ay karaniwang nasa 6% hanggang 7% na mas mataas kumpara sa kakarampot na interes sa bangko. Pangatlo, ang dali-daling magsimula. Pwede kang mag-enroll online at ang minimum contribution ay 500 pesos lang na pwede mong bayaran sa mga remittance center.
Isa pang opsyon ay ang Retail Treasury Bonds o RTBs. Para ka lang nagpapautang sa gobyerno. Kapalit ng pautang mo, babayaran ka ng gobyerno ng interest kada quarter at ibabalik ang buong pera mo pagkatapos ng term. Ligtas ito at stable ang kita. Karaniwan, kailangan mo ng at least 5,000 pesos para makasali at pwede kang bumili sa mga malalaking bangko o sa mga digital platform tulad ng GCash o bonds.ph kapag may offer. Ang pagmaster sa mga ito ay parang pag-aaral magbike na may training wheels. Binibigyan ka nito ng kumpiyansa at karanasan sa pagpapalago ng pera sa isang ligtas na paraan. Kapag komportable ka na dito, mas magiging handa ka ng sumubok ng ibang mga daan. Pag narinig mo ang salitang stock market, anong unang naiisip mo? Baka iniisip mo, para lang yan sa mayayaman, sa mga negosyante, o sa mga henyo sa math. O baka naman ang tingin mo dito ay isang malaking sugalan. Dito maraming nagkakamali. Ang ikatlong sikreto ay invest in the stock market, the smart and safe way. Oo, may tamang paraan para dito na swak para sa mga nagsisimula at hindi kailangan ng malaking pera. Ang sikreto, huwag maging trader. Maging isang long-term owner ng mga pinakamatatag na kumpanya sa Pilipinas. Simulan mo sa tinatawag na blue chip companies. Ano yan? Sila yung mga kumpanyang pamilyar ka na. Jollibee, SM, Ayala, BDO. Yung mga negosyong subok na, kilala ng lahat, at napatunayan ng kumikita sa loob ng maraming taon. Sa pagbili ng stocks nila, para ka na rin nagiging isa sa mga may-ari ng mga higanteng kumpanyang ito. Paano ka kikita? Sa dalawang paraan. Una, sa dividends, na parang profit sharing na binibigay ng kumpanya sa may mga may-ari ng stocks. Pangalawa, sa capital appreciation, kung saan tumataas ang presyo ng stock mo habang lumalaki at lumalago ang kumpanya. Hindi mo kailangan ng daan-daan libo para magsimula. Gamit ang mga online stock broker tulad ng COL Financial o iba pang platforms na accessible sa Pinas, pwede kang magsimula sa halagang 1,000 hanggang 5,000 lang. Ang pinaka-importanteng mindset dito ay ang pagiging investor, hindi trader. Hindi mo kailangan bantayan ng presyo araw-araw. Ang diskarte ay buy and hold. Bumili ka ng stocks ng magagandang kumpanya at planuhing hawakan yan sa loob ng 5, 10 o higit pang taon. Dito, pasensya at disiplina ang tunay na puhunan.
Bago tayo dumiretso sa sikreto number 4, na para sa mga super busy at walang oras, i-comment mo muna sa baba. Para sa'yo, anong pinakamalaking hadlang sa pag-i-invest ng isang OFW? Yung pressure ba galing sa pamilya? Yung kulang sa oras at kaalaman? O yung takot na maloko? Gusto kong marinig ang kwento mo. Mag-usap tayo sa comment section. Aminin na natin, ang buhay OFW hindi biro. Mahabang oras ng trabaho, pagod at matinding pangungulila. Ang huling bagay na gusto mong gawin pagkatapos ng 12-hour shift ay magbasa ng financial reports o mag-aral ng market trends. Pero hindi ibig sabihin yan, wala ka ng karapatang mag-invest at palaguin ang pera mo. Dito na papasok ang ikaapat na sikreto. Let professionals invest for you. Ito yung tinatawag kong busy OFW secret. Kung wala kang oras o kumpiyansa na mamili ng sarili mong stocks, may mga produkto na para sa'yo. Ito ay ang mga mutual funds at Unit Investment Trust Funds or UITF. Ano ang mga to sa pinakasimpleng paliwanag? Isipin mo ang isang malaking paluwagan ng pera. Ikaw, kasama ang libo-libong ibang investor, ay mag-aambag ng pera sa isang pondo. Ang pondong ito ay imamanage ng isang professional fund manager. Siya ang mag-aaral, mag-aanalisa, at magdidesisyon kung saan i-invest ang pinagsama-samang mga pera nyo. Ang trabaho niya ay palaguin ang pondo para sa inyong lahat. Ang pinakamalaking advantage nito ay diversification. Magarbong salita yan para sa konseptong huwag ilagay ang lahat ng itlog sa isang basket. Sa halip na bumili ng stocks ng iisang kumpanya lang, ang pera mo sa mutual fund o UITF ay ikinakalat sa maraming iba't ibang investments, iba't ibang stocks, bonds, at iba pa. Kung malugi man ang isang kumpanya, hindi ganon kalaking epekto sa buong investment mo dahil bawi ito sa kita ng iba. Mas bababa ang risk. Ang ganda pa nito, sobrang accessible. Halos lahat ng malalaking bangko sa Pinas ay may offer na UITF. At pwede kang magsimula sa maliit na halaga, minsan 1,000 lang. Para kang may sarili mong investment expert na nagtatrabaho para sa iyo 24/7 habang ikaw nagpapahinga o naka-duty.
Lahat ng napag-usapan natin ay tungkol sa pagpapalago ng pera para sa pag-uwi mo. Pero may isang tanong na medyo nakakatakot sagutin. Paano kung may mangyaring masama sa'yo bago mo pa maabot ang financial goals mo? Paano kung tamaan ng isang critical na sakit na kayang ubusin lahat ng pinaghirapan mong ipon at investments? Dito papasok ang ikalima at huling sikreto, Combined Protection and Growth. Ito ang pag-intindi sa isang financial tool na tinatawag na Variable Universal Life Insurance o VUL. Ang VUL ay isang produktong 2-in-1. May life insurance ka, may investment ka pa. Paano ito gumagana? Isang parte ng binabayaran mong premium ay napupunta sa life insurance coverage mo. Ito ang magbibigay ng malaking halaga ng pera sa pamilya mo kung sakaling, wag naman sana, mawala ka. Ito ang proteksyon. Yung natitirang parte naman ng premium mo ay ini-invest sa iba't ibang pondo tulad ng mutual funds. Ito naman ang investment component na may potential na lumago habang tumatagal. Para kang nag-iipon para sa retirement o pag-uwi mo habang sinisigurado mong anuman ang mangyari, protektado ang kinabukasan ng pamilya mo. Importante lang tandaan na ang VUL ay isang long-term commitment. Hindi ito para sa mga short-term na goal. May mga kaakibat din itong bayarin kaya napakahalaga na makipag-usap sa isang lisensyado na financial advisor para maipaliwanag sa iyo lahat at masigurong bagay ito sa sitwasyon mo. Ayan ang limang sikreto na magiging gabay mo. Ulitin natin. Una, build an emergency fund first. Unahin ang pundasyon. Pangalawa, master low-risk government-backed investments. Magsimula sa safe zone gamit ang MP2 o RTBs. Ikatlo, invest in the stock market the smart way. Maging part owner ng mga bigating kumpanya for the long term. Ikaapat, let professionals invest for you. Gamitin ang mutual funds o UITF kung kulang sa oras. At ikalima, combine protection and growth. Ang pangarap mong makauwi for good ay hindi dapat manatiling pangarap. Isa itong proyekto. At tulad ng lahat ng proyekto, kailangan ito ng blueprint, ng plano. Itong limang sikreto ang blueprint mo. Hindi ito magiging madali. Kailangan ng disiplina, sakripisyo at patuloy na pag-aaral. Pero sa bawat pisong itatabi mo, sa bawat investment na sisimulan mo, isang hakbang ka papalapit sa pintuan ng bahay niyo sa Pilipinas. Isang pintuan na hindi mo na kailangan pang iwanan muli.
Kung nakatulong sa iyo ang video na to at gusto mo pa ng mas maraming practical tips para sa mga OFW, huwag kalimutan mag-subscribe sa channel na to at i-click ang notification bell. Posible ang pag-uwi mo for good. Simulan natin ang plano mo ngayon.